Guys, uh, good morning. Ano, andito tayo sa third day ng World Gamefowl Expo. So kung mapapansin nyo, nandito ako sa gate, nagpapasukan na mga kasama natin na talagang maagang nag-abang ano. So open na rin ang bilihan ng ticket and ang sa parking talagang pila na, pila na. So tingnan natin, no, tingnan natin ang mga kasama natin dito na talagang nagpupumilit na pumunta kasi linggo ngayon kasama ang mga pamilya nila para makasama sa uh, event na to, no? Kasi last day ngayon, masayang masaya to dahil talagang uh, lahat ng magmamanok halos andito dahil linggo, walang trabaho, no? Mga nanay, tatay ng pamilya, mga anak, sama-sama sila. So sa mga makakadaupang palad natin, mamimigay ako ng anim na ticket. So puntahan nyo ako dito. Andito ako sa uh, Hall A, nakatambay sa Hall A. So tingnan natin. Dito tayo, ito, anim na ticket. Sobra to sa binili natin. Sobra to, kaya hindi natin magagamit. Ipapamigay natin sa mga kasama natin. Ayan. So andito sila, ano? Nagpapasukan na sila. Nagpapasukan na. Hintayin natin. Tingnan natin ang mga kasama natin dito. Hi. Morning. Sige.
Ito na.
Sige. May ticket na kayo.
May ano po ako sa online po ako na yan.
Sayang, may libre akong ticket na ibibigay.
Eh, sa sir, yung kasama ko, wala pa pong bumili pa lang.
Sige. Wala ka bang ticket?
Wala po.
Oo, oh, yun.
Bumili pa po.
Sobra to, binigay ko, binili ko yan eh.
Thank you po.
Ayan, sige, sige. Wala, yung isa meron na. Oo. So, yung isa wala pa. Ayun. So, ah, uh, sa mga wala pang ticket ano, na lumapit sa atin, ito, ipapamigay natin. Na nakapagbigay na lang tayo ng isa. So, may lima pa. Tingnan natin. Tingnan natin, ano. Kasi ito, uh, ang hirap pumila. So, ngayon lang tayo mamimigay dahil sobra to sa kailangan natin. <laughs> Morning po. Ayan. So, dito tayo. Ayan, tingnan nyo. Tingnan nyo sa loob. Talagang uh, jump pack na, no? Sa naghihintay sa loob ng gate, jump pack na sila. So, pag nagbukas yan, tuloy-tuloy yan. Hugos lahat ng tao. Yan pinaka-exciting part. Pag nasa harapan ka nila, talagang matutuwa ka kasi ah, talagang nagkakagulo lahat. <laughs> Unahan makapili, makahawak ng mga manok. Kaya, ito yung pinakaabangan ng lahat.
Sir Richard Canega, nasa expo din daw siya.
Ay, ay sa'yo, Sir Richard Canega ng uh, nandito sa Expo. Ano, magkita po tayo mamaya dito. Puntahan niyo lang kami sa booth natin.
Baka wala pa siyang ticket, Master Marcus.
Baka wala ka pang ticket, bibigyan kita.
Oh.
<laughs>
Nasaan ka, nasaan kayo, Master Marcus?
uh, andito sa Hall A, andito tayo sa Hall A. Nag-aabang tayo ng mga kasama natin. Ayan. So, lima tong ticket na to, lima.
Tingnan natin. Ayan. Habang naghihintay tayo kasi sila nasa loob na yun, nahuli tayong pumasok. Yung mga kasama natin na iba, nasa loob na. Kaya dito tayo maghihintay, ano? Sa mga papasok pa lang. So nakapamigay na tayo ng isa. Meron pa tayong lima. Hintayin natin kung sino ang lalapit, ano? So sa mga nandito at nakakapanood, lapit lang kayo sa akin dito sa Hall A. Ngayong mismong uh, oras na to sa live. Dahil ibibigay natin itong ticket na to.
Bale, Master Marcos, makaka-discount na sila.
Yes, uh, discounted yung mga breeding stocks natin kasi last day ngayon.
Kasi libre na yung ticket.
Yes, libre ng ticket o makaka-discount kayo, makakabawas na kayo ng uh, bayad. Ano? So instead, mabibili nyo pa ng ibang gamit yan dito, pamurga, pagkain ng uh, sagupaan, mabibili nyo pa yan.
Master Marcos, kailangan daw ba, tinatanong ni Sir uh, Oned, uh, pag followers lang ba ang bibigyan mo ng ticket?
Hindi, kahit sino, basta batiin tayo, bibigyan natin.
Kahit sino talaga, Master.
Kahit sino, babatiin. Basta lapitan tayo, bibigyan natin.
Magkano ba yung ticket na yan, Master?
Uh, hindi ko lang sure kung two fifty o two hundred or three hundred something, hindi ko alam eh. Mga ganon. Kasi hindi na ako updated, so pinabili ko lang ito. Kaya uh, sobra naman, sayang naman. So, para, uh, bigay, bigay natin ito sa mga kasama natin na mahilig talaga sa pagmamanok na pumunta sa araw na to.
Para talaga yan sa mga, ano,
Ayan. So, lapit.
hanggang, hanggang anong oras ka dito, Master, na nakatayo?
Ah, uh, wala. Mga five minutes lang to. Mga five minutes lang to. Pag naubos natin itong ticket, uh, wala na. Ubos na to. Papasok na tayo doon para i-check naman natin ang booth natin, mga kasama natin na nandun.
So, five minutes lang, tapos wala na.
Yes, five minutes lang, wala na. Ayan.
Kailangan ipakita nila, kailangan pumunta agad sila dito.
Yes, dito sa harap ng Hall A. Ayan. <laughs> Ayan, yung pagpasukan sila. Na, yung iba, nasa Hall B pumapasok, hindi sila nakakatuloy sa Hall A. Kasi sa Hall B pa lang, may entrance na sila. And by the way, bawal ang tubig, bawal ang pagkain na dalhin sa loob. So bawal ang tubig, bawal ang pagkain. Kaya dito kayo bibili sa loob, ano? Kasi uh, yung mga concessionaires, parang nagrereklamo din naman sila dahil dapat nagrenta sila, may benta sila. So ganun. So bawal ang tubig dito na dadalhin nyo mismo. May iiwanan nyo lang yan at pagkain, kaya wag na kayo magdala. Wag na kayo magdala.
Sabi ni Sir Richard Canega, sayang dahil nakabili na daw po siya ng ticket.
Nako, sayang sir. Nahuli kasi kami dumating. Nahuli kasi kami dumating at huli namin na check na may sobra pala kaming ticket. Ayan. So, hayaan nyo po. Sa sunod, ganito ang gagawin natin sa mga sunod na expo. Magpapasobra tayo ng ticket para makapamigay tayo sa mga kasama natin. Kasi last day na ngayon, wala nang gamit ito para sa atin. Kaya, bigay na natin. Ayun. So, lakad-lakad tayo papunta doon.
Master, baka meron doon.
Tara, tingnan natin. Papunta na tayo sa booth natin, ano? Papunta na tayo sa booth natin. Tingnan natin.
Master, tinatanong ni Sir Wang, magkano po yung entrance?
Uh, I think mga two hundred fifty o three hundred something. Uh, three hundred pesos yung entrance dito sa World Gamefowl Expo. Yung ticket na hawak natin na pinapamigay natin, ano. So, sayang din to. Kaya kailangan, oh, para sa kanila talaga to, papamigay natin.
Para sa kanila talaga yan, Master. Sabi ni Sir Dex Manoy, Sir Dex
Sir Dex, hi po sa inyo.
Salomon.
Magandang araw po sa iyo, Sir Dex Salomon. Ayan, ito yung kainan na pinunta natin nakaraan. Ano, nag-replenish na sila ng pagkain, marami na. So, kita natin, mara-, nakabili na karamihan ng ticket din dito. Nakabili na ng ticket karamihan. So, mamaya, babalik ulit tayo, no, pupunta tayo sa booth natin. So, abangan nyo lang, pag nakita nyo ako, pag nasalubong nyo ako, bibigyan ko kayo ng ticket. Ayan.
Hanggang, siguro Master, hanggang doon sa dulo, kung may makasalubong tayo, mamimigay ka pa rin.
Yes. Yes, mamimigay tayo hanggang sa dulo. So, tingnan natin, ano. Kasi itong mga nandito na nag-aabang, mga may wristband na nakita na natin. So, maridoble kung ipapamigay lang din natin sa kanila. Ayan. Ito uli ang mobile ng Union Bank. Yung mobile bank ng Union Bank. Andun ulit, ano.
Pahingi daw ticket, Master, sabi ni Sir Bing. Sir Bing Diaz.
Oo, andito po ako. Nandito po ako sa Hall A. Puntahan nyo lang ako sa harapan.
Ayan, sabi ni Sir Joel, God bless daw, idol, Master Man.
Naglalakad ako. Ayan. Uh, good morning po sa iyo, Sir Joel. Uh, ayan. So, ayun na sila. Nakapila na. Puro na may wristband. Ayan. So,
twelve pa daw pupunta si Sir Dex.
sayang. Basta po, mamaya, pag nakita nyo ako, puntahan nyo lang, bibigyan ko kayo ng ticket. Ano? Itong umaga ang masaya eh. So, ayan. So, halos lahat sila nandun na, nakabili na ng ticket, nakapila na, para pag nagbukas, papasok na sila. So, yung isang nabigyan natin, medyo maswerte siya, ano? Kasi sa kanya napunta ang isang libreng ticket.
Oh.
So, tingnan natin. Dito sa dulo.
Ito tayo, Master.
Tara. Yan. Dito tayo, ano? Dito tayo sa likod kasi nandito yung mga manok natin. Dito tayo dumadaan bilang exhibitor. Ayan. So, andito na tayo sa likod, guys. Mamaya, iikot ulit ako. Pag nasa lubong nyo ako, lapitan nyo lang ako at bibigyan ko kayo ng ticket.
Okay, thank you very much, Master.